Lahat pong hirap, naranasan ko po dito. Yung pagtatanim po, paglulukad, lahat po ay naranasan ko. Pero siyempre po ay alang-alang sa mga anak ko. Lahat pong hirap ay tinitiis ko po yung para sa kanila.
Good morning! Pinapunta po kami ni Senator Raffy Tulfo.
Eh, gusto ko po talagang magkaroon ng puhunan para po yung mga anak ko maipagpatuloy po ang pag-aaral nila.
Kamusta naman po, ma'am, ang kinabubuhay po ninyo dito?
Ako po'y nagtitinda-tinda ng mga kakanin para po makaraos po kami sa pang-araw-araw naming pagkain. Yung asawa ko naman po ay nagpapaupa sa mga ano para po dagdag po sa aming pang-araw-araw. Pag minsan po may nagbabiyahe, nagkakarga po siya ng mga pambiyahe.
Pero yun ba, ma'am, ay sasapat sa pang-araw-araw ninyo?
Halimbawa po, meron pong pinag-upahan yung asawa ko. Halimbawa, 500 po. Yun po pinupuhunan ko muna sa pagtitinda ng kakanin para po may pambaon yung mga anak ko, pambili ng ulam, bigas.
Ilan po ang anak ninyo?
4. Mahirap po talaga.
Kasi simula nung magsama kami, puro hirap po talaga. Lahat pong hirap, naranasan ko po dito. Yung pagtatanim po, paglulukad, lahat po ay naranasan ko. Pero siyempre po ay alang-alang sa mga anak ko. Lahat pong hirap ay tinitiis ko po yung para sa kanila. Mapag-aral po sila ng maayos. Hindi ko man po mabigyan ng magandang buhay ang mga anak ko. Mapatapos ko man po ng pag-aaral para po makakuha sila ng magandang trabaho. Katulad po nung nag-aaral kong anak, gusto po niyang bumili ng cellphone. At kailangan-kailangan pong bumili ay. Sabi ko, wala nga tayong pambili. Gusto ko man lang pong makaranas ng konting ginhawa ng mga anak ko. Kaya kahit mahirap ako'y natulong po sa asawa ko. Sabi ko nang ako'y makahingi man lang ng kahit konting tulong. Gustong gusto ko po talagang magkaroon ng puhunan. Yung hindi po ako maglalako.
Kamusta po ba ang Pasko ninyo ng mga nakaraang taon?
Pag halimbawa po malapit na ang Pasko, di yung asawa ko halos yung gabi ginagawang araw para kami may pagsalusaluhan. Nag-aano kami kahit pansit man lang, tinapay. Gusto ko sama-sama kaming pamilya.
Ngayon po, ma'am, malapit na ang Pasko. Ano pong plano po ninyo?
Hindi ko nga po alam kung ano nga pag salu-saluhan namin, inaano ko pa kung saan kami kukuha ng pagsasalo-saluhan namin.
Merry Christmas po para sa inyo po, ma'am. Pinapadala po ni Senator Raffy Tulfo.
Napakasaya ko po, ma'am. Sa totoo lang, kaya ako na mapaiyak. Kasi ako'y nangangarap talaga mapasali po dyan sa mga gayaan pong natutulungan po.
Ma'am, actually kaya din po kami nandito para ibigay po sa inyo yung perang ito. Ayan po, 50,000 galing po kay Senator Raffy Tulfo po.
Naawa po ako kasi po, alam ko kung gaano kahirap po yung magtinda kasi po, pag minsan po, ako po ang pumapalit po kay mama para po magtinda. Maraming maraming salamat po kasi po, meron na po si mamang pangpuhunan po para po sa pagtitinda.
Sobrang saya lang po na ano, na nakaabot na ganitong tulong po.
Papasalamat lang po ako kay Sir Raffy Tulfo na natulungan kami ng ganito, may pampuhunan na kami sa negosyo ng asawa ko.
Ito po yung ipupuhunanin ko sa pagtitinda. Magagawa po kami ng kubo-kubo para ako po'y makapwesto na hindi na po ako maglalako.
Merry Christmas po, Sir Raffy Tulfo. Maraming salamat po.